Ano yung? Ako magmamaneho ba niya?
<clears throat> Lokong driver ng kotse na to.
Counterflow to, counterflow. May counterflow dito sa ano?
Ba't kasi pumunta ka dyan?
Sa
Counterflow.
bus lane.
Loko ka din eh.
Sige, banggain mo. Ano dito? Uy, bangga ka.
Counterflow ka talaga, o, tingnan mo. Ba't kasi,
Lalaki.
Hindi, lalaki.
ang tanong, ba't ka nakapunta dyan?
Kung lala, kung babae yan, saan ba siya galing?
Ba't ka nakapunta dyan?
Bakit counterflow?
Sinalubong mo pa yung bus.
Lasing?
Ano yung atras ko? Atras ko?
<laughs> Yung tinatawag na kamote hype ka.
Palabasin mo na lang. Baka, baka galawin ka yan. Hindi malayo yan. Baka may kargada yan eh. Ha?
Sige, atras ka ngayon.
Baka may kargada yan.
Loko ka. <laughs>
Atras ka talaga, ang layo niyan.
Pumasok kasi siya dyan.
Kahit sabihin mo may kargada yan.
Ah, counterflow. Dito sa ano to eh.
Uh, mal- malaking kaso ang harapin yan pag namaril yan.
Sa Guadalupe. Counterflow, oh.
Ano counterflow?
Siguro to lasing to siguro.
Ito.
Lasing.
Bakit siya nakapasok dyan?
O ano, may tiyatakasan.
Saan ba yan galing? Alam mo bakit nakapasok yan?
Loko yun, no? Pwede rin ano.
Pumasok siya. Ha?
Eh, sa kung baguhan ka sa kalsada, hindi naman ganyan.
Pumasok siya.
Pupasok ka dyan, baliktad.
Wala man lang nakapag ano, nakapagsabi na, ay wala pa lang.
Taga Japan siguro to. <laughs>
Baka kasalanan naman ng Google Map yan. Huwag mo na sisihin si Waze, ha?
Okay, atras.
W.
Yari ka ngayon.
Huli siya.
Atras ka pa, yan.
Yan ah.
Pagdating dyan, sige, atras.
Huli na talaga.
Yan, huli ka tuloy. <laughs>
Wake up stressed, but I know I'm blessed. Turn my head and you're smiling at me and I feel at rest. That was then, been depressed. Uh, life has gone to shit, cause I now wake up alone. Time is.